Good morning, guys! So ngayon guys, maaga pa kami nagbiyahe kasi pupunta kami ng Rio Tuba dahil isang taon po ni Lolo doon. So celebrate po kami. So ayan nga guys, nadaanan pa namin guys yung Jollibee. Kung gusto niyo ng araw-araw na saya, syempre pumunta na kayo sa Jollibee ng Brooke's Point, Palawan. So ayan guys, nadaanan din namin yung rotonda kung nakikita nyo. Syempre lalampasan natin yan guys kasi hindi tayo dyan pupunta. So ayun na nga guys, narating kami sa tulay. Yarn. Kung nakikita nyo, maraming ilaw-ilaw. So Paskong Pasko na dyan guys. Kasi ber months na, nangangamoy na yung mga makaroni. Charot. Yung amoy ng makaroni, daan yan, Jeb. Ano ba, Jeb? Daanan yan. So ayun na guys, dito malapit na kami sa Bataraza. Nabot na kami ng liwanag. Alam naman padilim eh. Madaling araw kami pupunta, syempre paliwanag din dyan guys. So yan, di ba, ang astig. Nakikita nyo? Ang ganda pag umaga magbiyahe kasi wala masyadong sasakyan. Kaya easy lang ang biyahe guys. Easy go lucky. Di ba? Ganun dapat. Fast forward na tayo guys. Nandito na kami ngayon sa Bulalakaw. Kung nakikita nyo dyan, malayo pa lang. Tanaw na tanaw nyo na ang malaking pinya na kung saan hinog na hinog na. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nauubos. O, di ba? Bilib na naman kayo. Manganga na naman kayo sa pinya na yan. O, di ba? Lupets. Nag-stop over muna kami guys. Kasi nga mag-ano kami. Merienda, kunyari. Wala kasi kaming kain bago mag-alis. So yan, for the stop over ang mga person. Hindi ko alam saan ito banda.
2,000 years later.
Yun na nga guys, hindi na kami nakapag-video. Dito kami ngayon sa tindahan ni Tita Luda. Hinatid namin siya kanina. So dahil napag-busyhan kami magkwentuhan, kaya hindi na namin siya naka-video papunta dito.
Tindahan ni Tita Luda.
Ano to guys, palengke nila.
Sige, pasok tayo guys. Yan si Ate Roda oh. Hello!
Kita mo kung ano naman pinagagawa mo dyan, bibo sa buhay mo, pati si Ate Ila, oh.
Hi, hi.
Kung nakikita nyo guys, 'di ba, ano, ang dami nilang paninda. O, 'di ba? Dikit-dikit yan dyan guys kasi. Yo, yo, yo! Hiway! Hiway ang kamay! Hey! Yayang! Tago yayang! Pauwi na kami! Yan! Yan! B-boy!
Na, ano yung palay na ang ganda-ganda.
So yan guys, nakikita nyo guys, ano yan, National Airport ng Rio Tuba!
Kaya sarap-sarap ng tingin ko doon, yung bago ko na nalaman, ginamit pala dito, break! <laughs>
Tab, tab yun.
Loko-loko ka ba, driver ka? Hindi mo saan ka tingin?
Dahil sabi akin tayo, bawat lugar yun, may ano, may pangalan.
Uy, bakit dito? Dito, oh.
Yan!
Airport yan dito!
<laughs>
Ay, punta tayo ng Amerika.
Naligaw kami guys! Naligaw kami! <laughs> Kasaya!
Yeah, ang saya.
Sabi ko na talaga eh.
Bago pa lang kasi kami dito, guys.
Kuya Will.
Sabi ko na talaga eh, mali eh.
Alam ko na, no? Balik ko, balik ko alam. Dahil 2 ways pa rin. Airport yan dito.
<laughs> Sa driver namin na rin, no?
Sayang, punta sana tayo ng Amerika.
Kaway-kaway. Papunta na sana kami ng airport guys.
Nasa na kami sa may... Wala kami dito.
Ayaw nyo pa yan, sakay na na tayo ng aeroplano.
Dito kami ngayon sa isang kubo kung saan si Chacha nakaupo at si B-Boy. Aba! Charles! Kaway-kaway, Charles! Kaway ka, Charles! Sayo mo, mag-subscribe na kayo sa YouTube channel namin. Sayo mo, subscribe na kayo. Jules, mag-hi ka, Jules! Sayo mo, hi! Ano hello?
Hello, Joe.
Ito po nga pala guys, yung malaking unggoy namin dito. Nalaga. Ayan o, yan. Ito naman yung maliit namin na pusa. Ito. Ito, maliit na pusa. Yan, si Junami. At ito yung maliit namin na daga. Si Charles. <laughs> Grabe ngiti ah. Tapos ito naman yung aming, ano kaya to? Bising! Bising! Si Julia! <laughs> Amo nga ito, amo. Ito nga yung amo natin na malaki. Yan. Ikaw, Charles, mapakita ka. Yung palaka guys, ito nagatago-tago. Nagatago-tago yung tariwakwak nito. Ito. <laughs> Ayaw magpakita. Ayan o, yan. <laughs> Yung nagatago-tago, yan. Yung palaka namin, nagatakbo-takbo.